Magandang araw mga amigo. So ngayong araw mga amigo ay namigay tayo ng libreng merienda dito sa mahigit eighty-five na students. Sila po ay nagpa-practice para sa Bugsayan Festival. At dahil nga sobrang init ng panahon ngayon eh, namigay tayo ng libreng ice candy at tinapay para mabusog lang, ma magkaroon ng laman ang kanilang sikmura. So yun mga amigo, no. Siyempre kapag merong mga blessing na dumarating sa atin ay atin itong ding ini-share. Sabi nga ay sharing is caring. So yun nga mga amigo, no. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay paki-subscribe naman yung ating YouTube channel at i-like ang video ito para mas marami pa tayong matutulungan mga amigo. So maraming salamat sa inyong panonood.